Good morning guys, andito kami ngayon sa N A I A Terminal three. So kasama ko yung anak ko. First time niyang sumama kasi within six years na nasa abroad yung mama niya, ngayon pa lang siya makakasama magsundo. So ngayong Pasko, ngayon pa lang kami magkakasama within six years. So four A M pa lang ng umaga. So ang lapag niya is five fifty P M pa. So matagal-tagal pa kaya mag-aalmusal muna kami. Yun, mag-aalmusal muna kami ng siopaw. So mga six thirty siguro, makakalabas na rin yun ng arrival. Medyo maaga-aga pa kasi napaaga yung punta namin. Nag-commute lang kami ng ano, papunta rito. Medyo wala pang almusal kasi yung anak ko kaya bumili muna kami ng siopaw. Tara, kain muna tayo.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Ninoy Aquino International Airport in the Philippines. Local time now, it's five fifty in the morning, and for your information, there's no time difference between Kuala Lumpur and Manila. Ground temperature is at twenty-six degrees Celsius. On behalf of your entire Cebu Pacific team headed by our flight deck crew,
Ayun, sa wakas, dumating din yung pinakahihintay namin. Yun, dum- nakalabas na rin. So yung anak ko unang sumalubong dyan kasi kinuha ko lang ng video. So within six years, ngayon lang ulit nakita yung anak niya. Dati, maliit pa. Grade two pa lang yata siya nun. O yan na. Since twenty eighteen hanggang ngayong twenty twenty-three, ngayon pa lang kauli, ngayon pa lang ulit kami magkakasamang magpapamilya ng bagong taon tsaka Pasko. So kaya sasamantalahin namin ngayon yung taong to.
Kasi mga casing ko. Hindi naman dati ganito ang cellphone mo dati ah. May binili mo? Hindi ako bumili dyan. Sino ako tita?